So, hello guys, good afternoon. Ayan, itong tatlong Maria. Ayan, alam niyo ba kung bakit nasa baunan yung mga pagkain nila? Kasi baon po dapat nila yan. Ayan, gusto niya ng kanin, tsaka nung sunny side up, tapos may manok. Yan yung baon ng ito, ng bunso. Yung isa, magkakaiba po yung baon nila. Yung isa, ayan guys, kanin, tapos manok, tsaka scrambled egg. Ayan. Kasi ito naman pong isa, yung ate, yan. Yan yung ate. Yan, gaganda nila, di ba? Nakaayos sila. Kanin, tapos, ayan, pansit canton, tsaka egg. Yun yung mga baon nila, guys. Di ba yung baon nila, tinira na nila. Wala naman daw pasok eh. <laughs> Tawa-tawa pa yung isa, oh. Sada rin. So, hello guys, good afternoon. Ayan, itong tatlong Maria. Ayan, alam niyo ba kung bakit nasa baunan yung mga pagkain nila? Kasi baon po dapat nila yan. Ayan, gusto niya ng kanin, tsaka nung sunny